Magandang araw mga ka-idol. Shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga construction worker nagtatrabaho ng marangal. Ito nga pala ngayon yung pinagkakaabalahan ko mga ka-idol. Isang construction worker. Shoutout nga pala sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa followers, sa kaibigan kong si Tindungan, shoutout sa iyo. Kay Mark Bergado, tol, salamat sa suporta nyo. At syempre, shout out din sa ating kapatid kay Tol JR Atacador. Shout out sa iyo, bro. Salamat din sa iyong mga tulong, bro. Salamat sa lahat. At sa nanay ko, shout out din sa iyo, mother. Lahat ng mga sharer, salamat. Sa aking mga kamag-anak dyan, shout out sa inyo. Salamat, salamat. Sa mga nagtatanong dyan kung saan lugar po ito, dito lang po yan sa Barangay Santa Cruz, Palanas, Masbate. Ayan, nandito po ngayon sa Palanas, Masbate, napadpad sa ating lupang kinagisnan. Ayan. Shout out sa lahat ng mga taga Barangay Santa Cruz. Maraming salamat sa inyong panonood.